Opo, kahit isa nga lang po sana. Kaso gusto po sama-sama po kayo. Kung okay po kayo dyan, sige po.
Yun naman pala.
Kaso kasi hindi galing sa amin yung request na yun.
Kaya nga, ano ho ba ang mali dito?
Galing sa kanila yung request.
Dito lang ho kami.
Oo nga po, ma'am. Kasi may waiting area po tayo doon.
Ayun naman pala. Kaya nga dito lang, wag po ho kayong mag-force. Dito lang kami.
Ba't tayo niyo pumasok kanina po?
Bakit namimilit ka?
Request nga po nila, ma'am, kasi yung mag-escort sa inyo.
Ako nga ho ang mag-decide.
Patapusin mo ko. Patapusin mo ko, ma'am.
Namimilit ka eh.
Hindi kita pinipilit na.
Namimilit ka.
Patapusin mo muna ako.
Kanina pa yan.
Mag-stop ka na, Cecil. Para hindi na
Request nga po kasi sa
Kaya nga, dito kami.
Ma'am, hindi po sa akin yung request.
Kaya nga dito kami.
Paano mo ko maintindihan, ma'am?
Paano mo kami, kung gusto mo dito, dito ka, magbantay ka. Kung request nila, magsabi ka doon, may magbantay dito. Sino masusunod? Kami o sila?
May inaantay na escort, ma'am.
O kayo lang, antay lang, dito lang.
Okay lang po kayo mag-antay dito.
Walang problema.
Okay lang po ang nanay mo.
Walang problema.
Okay lang po ang nanay mo.
Di ba sabi ko? Anong sabi ko?
Huwag na maingay, Sil.
Ikaw masusunod, ma'am?
Kami masusunod.
Hindi ka na maingay.
Ah, kaya po pala nanghingi kayo ng tulong.
Ako nga pala, no? Kaya nga pala.
Maingay.
Sige, ma'am.
Maingay ka masyado, Sil.
Sige ho.
Stop ka na.
Mag-antay po tayo dito.
Sige ho.
Ang gagawin na lang niya, ang gagawin na lang niya, tumawag ka bang
Para ito sabi ko,
marami daw kasi
iaabang na
ng bata. Parang hindi talaga
Ganun nga, ganun ang nangyayari.
sabi ko, hindi ko namin sila lang.
Ano gusto nila?
May inaantay ko.
Ba't pa umaban? Tapos yung mobile, antay pa. Ako kaya sabi ko kayo mga Kahit isa lang naman, tatawid lang naman dito eh.
Sa kaya,
Gusto mo, kuya? Kain ka?
sa bata mo, tahimik ka lang, umatayo ka. Yan, magulo ka yan, may sobrang maingay ka lang.